Yo, mga panlasang amoy. So maraming salamat po dun sa mga patuloy na nagsusubaybay at nanonood at ng mga subscriber ko. Maraming maraming salamat sa inyo sa YouTube channel ko. At bago po muna ang lahat, shout out po muna tayo. So shout out po kay Lister de la Rosa, kay Lance TV, kay Joseph Sanoj, kay Renz, at saka kay Ortasio Vlog ng Jeddah, Saudi Arabia. So, ingat po sa inyo dyan at saka God bless po sa inyong lahat. Patuloy po kayong pagpalain ng ating Diyos at ingatan po kayo palagi. Yo! Morning mga kapanlasang amoy.
Bago po kasi tayo pumunta dito sa bahay ni Richard, sinabihan na natin siya na magpakulo na siya ng, pakulo niya na yung ano, yung baka, tsaka lagyan niya ng celery, sibot, star anise, tapos sibuyas, tsaka isang takot ng asin. So ngayon po, para pagdating namin dito, titimplahan lang namin, tsaka pinakuluan niya na. So sige po, nagpa-parking pa po siya. So papasok na po tayo sa bahay niya. Yo, let's go, let's go! Yan. Yan. So mamaya-maya po, titimplahan po natin po yung pares na yan. Bali, ito po yung magiging pwesto niya. Yan. Yan po ito yung pwesto niya. Yan. So, yan na nga, may nagawa na nga sila. Oh. Pares House. So, bali po sa pagbubukas po ng pares niya, dalawin niyo po siya dito sa ano, sa Cabuyao. Yung anong village ulit to?
St. Joseph 7, kuya.
Yun, sa St. Joseph 7.
Marinig.
Yan po. Yan. Pares na walang kapares. Wow, galing ah. So ngayon, maggagawa tayo ngayon ng pares na walang kapares. Yo, so ngayon po, titimplahan na po natin yung ano, yung pares ni walang kapares na Richard. So ayan po. Nag-ano na ng cornstarch. Tsaka ngayon, matagal na kasing kumukulo to, so okay na yung karne. Nakita ko na, okay na yung karne niya. So ang gagawin natin, titimplahan lang po natin siya. Yan. Toyo, patis. Dapat halo-haluin nyo siya. Yan, halo nyo po agad kasi magbubuo po yung pag hindi nyo hinalo. Kasi napakainit po ng ano nyo, ng niluluto nyong sabaw. Yan.
Tama natin. 30. Oo. Tapos pagdating ng mga 5, benta ka na. Mga 5:30, benta ka na. Madilim-dilim 5:30. Mga alas 8, okay na yan. Tapos na yan. Yo! So tapos na po tayo magluto ng pares. Ito na po yun. Yan.
Grabe, thank you, thank you.
Ayos ba? Ayos ba?
Grabe. Thank you, kuya, thank you. Grabe, napakasarap.
No worries. Yan.
Thank you, Lord. Grabe, ang lupit.
Ayan po yung pares, oh. Napakaganda po ng texture, oh. Yun! Yan. Mamaya po, ibebenta po nila yan. Ibebenta po nila Richard. Mamaya ang mga hapon, mga pang merienda. Ubos agad yan, sigurado yan. So doon po, ganyan lang po yung pagtitimpla natin ng pares. Kasi may mga pampalasa pa naman yan. Dapat hindi matabang, hindi maalat. Dapat sakto lang yung sabaw. Tapos yung lapot niya, dapat yung tamang-tama lang yung lapot. Kagaya ng ginawa natin. So yun po, maraming maraming salamat po. Huwag mo natin kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel natin. God bless you all.
Grabe, grabe. Subscribe, guys. Grabe.
Chard, ano masasabi mo sa ano natin, sa luto nating pares?
Grabe, napakasarap. Grabe, maraming maraming salamat, Kuya Jerrand. So, overwhelmed, grabe.
Okay lang yan.
Unang-una, so, salamat sa pagpunta dito.
No worries.
Actually, hindi kami magkakilala ni Kuya Jerrand.
Kaya nga.
Nakita ko lang siya sa YouTube. Kumbaga, nung nalaman ko na waray siya. So, yun, sabi ko nga, eh, thank you Lord. Yung pares niya, Bryce, grabe, kakaiba.
Oo.
So, visit na po kayo. May branch na po yung pares ni Kuya Jerrand dito sa Cabuyao.
Yun! <laughs> Ang galing!
Grabe. Oo, St. Joseph, Barangay Marinig.
Ayos.
Guys, so, kung pamilyar kayo sa kay Jay Katagumpay, yung Facebook ko po, isarap po ng Helmet Room PH.
Yun.
So, marami po dito, isa pupunta dito, mga taga Cavite, mga iba't ibang lugar. So, dayo lang po kayo dito. Ito na po yung branch ni Kuya Jerrand ng Pares. Grabe, napakasarap po.
Yun!
Thank you, thank you Lord, thank you Lord.
Salamat, salamat. Okay. No worries.
Grabe.
Uwi na po tayo. Hatid lang tayo ni Richard sa sakayan po nang papunta po sa GMA. Hindi pa rin po ako sasawa na ibigay sa inyo yung tamang recipe, yung saktong pagluluto ng beef pares natin. God bless po sa inyo lahat. Mabuhay po. Guys, nandito po tayo ngayon sa Daang Marinig. Ito po yung controversial na daan dahil meron daw dito mga multo, mga white lady.
Oo, mga white lady.
Kasi nasa ano po, nasa brigada po ditong place na to, yung Daang Marinig na to. So dito po tayo idinaan ni Richard. Uwi na po tayo.
Yan.
Ito po yun.
Yan yung arko na sikat na arko kaya. Yan, yung arko niya.
Yan po. Yan.
Dito.
Dito ba yung ano? Yung sinasabi ni Tatang?
Oo, dito. Yan. Oo, yun, ito yun.
Itong tulay na to?
Ayun, tulay na yan, ito.
Ah, dito pala yun.
Ito, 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 dito. Yan.
So, dito ba yung mismo tulay na yan?
Oo, yan, yan.
Ah.
Tulay na yan.
Ito yung tulay na yun.